Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Yes, sa ating mga lolo at lola ay magdasal lang po tayo. At sa tingin ko naman ay ibibigay ng Diyos ito sa atin.
At may garantiya naman eh. I mean, may constant communication kayo doon sa inyong counterpart para mailusot po ito sa Senado.
Yes, open naman. Open naman ang communication namin sa Senate.
Ayan.
Eh baka mahirap na naman po ang proseso. Hirap na hirap po kami na nagpa-aproba po sa Kongreso. Hirap na hirap na naghanap ng pondo. Ngayon po, dito sa Senado, pinatulog lang nila ng 8 buwan. Eh sana naman, nakikiusap ang 12 million na senior citizen na ipasa na po ninyo, may panahon pa kung gusto ninyo na aprubahan itong Universal Social Pension.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!